So pinalinis ko ito noong isang araw. Pinatabas ko sa aking mga kapitbahay para may extra yung kanilang binata dyan. Tinulungan ng kanyang tatay. O para at least ano, hindi siya, kasi nakakatakot di ba mamaya may mga ahas-ahas na dito. Di ba? Oh, ayan kaya. So, yun, iba pag medyo malinis. At siguro pwede rin ako magmukbang dito, di ba? Hindi pa nakapagmukbang dito sa harap ng aming lumang bahay. Malay sumalo pa sa atin ng inay. <laughs> Di ba? Inay, gusto ko itong makita. Sa totoo lang, di ako natatakot dito sa ano, kahit ako lang mag-isa, di ako natatakot. Ewan ko sila, yung aking mga kapamilya, parang medyo, pero ako hindi. Gusto ko makita ng inay, bigla na lang bubulaga doon. Oh, Bet. Ano ga, wala kang pasalubong. <laughs> Ako sa totoo lang. Miss ko ang inay.
Tita!
Sino ga yun? <laughs> Ay, bakla! <laughs> Ano ba ga? Saan ka galing pa?
Basta ako eh. Kailangan tayo umikseno.
Parang ka man din maghihilot.
Oh!
<laughs> Ayan. Di mo nga itsura mo?
Abi ba tayo?
Saan galing?
Ah, Diyos ko, mainit eh, sa bahay. Ay, ako paluwas na sa ano eh.
Ah, wala ka.
Kailangan tayo.
Wala ka rin magawa. Oo nga, bakla.
Wala magawa eh.
Eh, naku. Aalis ang ating kumare sa isang araw. Ba't di pa ngayon? <laughs> Okay, usap tayo. Ay! Kumusta, nanay?
Hindi na nga na po natuloy. Hindi po natuloy ang ano eh.
Ala.
Ay na, wala na ng gana din ng nanay. Ayaw na rin magpa-opera.
Sus ko po.
Dahil pinapaulit-ulit na kami.
Ayan, so hindi natuloy. So pagpatuloy natin ang kwentuhan doon sa loob. Okay, sama kayo. Halika. Init. Ang tagal din natin hindi nagkita, kumadre.
Oo nga po. Diyos ko po. Ay talaga.
Diyos ko, mga 5 days yata kami hindi nagkita.
Diyos ko, ang taba ko.
Okay, pero dumiretso na tayo. Paalis na po siya sa isang araw. Mga 2 days na lang siya dito. 2 days, 3 days. Wala bang patay baboy, mare? Para sa despedida.
Wala eh. Thank you, ha?
Okay, so base sa opening, sa intro ng ating kumadre, ay mukhang hindi na naman maganda ang kinahinatnan ng kanyang 2 buwan. 2 buwang paghihintay na maoperahan ng kanyang nanay. Yun, alam niyo yun, pupunta at pupunta na naman tayo sa mga toxic Philippines peg. Ang daming toxic na tao, ang daming mga toxic na opisina, ang daming mga toxic na sitwasyon. Sa totoo lamang, ilang isang nagpapaano sa akin dito eh. Nagpapainis. Kung bakit parang minsan gusto ko na rin umalis ulit. Alam niyo yun? Pero bago tayo lumayo pa, ay tumbukin na natin ang kaso ng operasyon ng nanay ni Richard. Huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
So yun, di ba? Ang huli natin is na-reschedule. So dapat July, na-reschedule ng August.
Mhm.
Tapos August 23, wala na naman yung pangatlo.
Ngayon po, yung pumunta po kami sa ospital, eh, nakipagkita ko doon sa nurse. Sabi ko, "Tita, ano po ba ang lagay ng operasyon ng nanay?
Mm.
Kasi hindi naman po biro-biro ang lagi na pumupunta rito at saka mga pamasahe at saka abala pa rin. At higit sa lahat, yung pagod ng nanay ko, si mga senior naman.
Oo. Oo. Eh, matanda.
Eh sabi ninyo, eh, schedule na naman. Ano po ba yun? Nagbigay kayo ng mga schedule na date na kami ay opera ng nanay ko at okay naman. Pagdating namin, wala na naman.
Ay, ibig sabihin, nakakapagsalita pa sila ng mga kung ano ng mga dahilan. Samantalang na-postpone na nga.
Oo, yun ang nakakainis.
Anong sabi sa'yo nung una bago pa mag-August 23? Di ba na-postpone nung una? Anong sabi nung una?
Nung una, sige, ayusin mo yung lahat ng mga pinagagawa ko sa iyo, yung mga medical, lahat-lahat. So, inayos ko naman po yun.
Okay.
About doon sa ihi, yung sinasabi nila, yung ihi nga na sinasabi ko, nalimutan pa nila lagyan ng pangalan.
Yun ang nga huli natin yata na yung ihi. Pangalan.
Diyos,
So isang ano na yun, isang, anong tawag dito?
kapabayaan nila.
Malpractice, yung hindi na ilagay ang pangalan ng, sa ilagay sa lalagyan, yung pangalan ng pasyente. Eh kung mapapunta yun sa ibang pasyente, di nagkaroon to ng kakaibang sakit.
Mhm.
Na may ganito pala kayong sakit, tapos wala naman pala. Alam mo yung komplikasyon ng pagkakamaling yun?
Mhm.
So, lumipas yun kasi naging maayos naman. Mabait ka pa rin, darling, kasi naging mabait naman yata sa kanya, humingi ng pasensya. Okay lang. So, ngayon na naman.
Yung padalawa po, pinabalik kami at sabi, "O sige, schedule na namin." O sige po. At para tayo naman ho eh, hindi.
<laughs> Butas. Ano ba yan? Seryosong usapan? Butas!
Hayaan mo na, at maingat ang panahon.
Ay. Para.
So yun nga po, at nagbigay sila ng ano, na schedule na naman na kami bumalik.
Gumalma ko.
Tapos siyempre hinintay namin. At nandun na nga yung excited naman kami para matapos na rin nga yung paghihirap at saka pagbalik na naman namin no, sa sinasabi nilang date, wala na naman ika daw ang doktor.
Tama, oo.
So ano ba yun totoo? Wala na.
So, ibig sabihin isa yung doktor na
Sabi nila, ang paliwanag ng nurse ha, hindi ako nagkakamali, tatlo lang ang doktor sa Oriental Mindoro para sa mata.
ano? Mata.
At yun na nga. O si binaliwala ko yun, ay bakit naman ho gano'n? Nagbibigay kayo ng ano, nagbibigay kayo ng date, eh walang katiyakan.
Kaya ba't nga gayon?
Eh talaga nakakapagod naman ho eh.
Sa totoo lang kasi minsan, <clears throat> kahit pa sabihin gusto mo nang kuritin yung mga staff doon, pwede rin naman sabihin natin na sumusunod lang sila. Na nasa mataas pa rin yan. Bakit ba hindi ang direktor <clears throat> ay magbigay ng mga Panukala na okay, kung may problema kayo, dumirekta kayo sa opisina ko at gagawa natin ng paraan. Kung may mga operasyon na cancer na ganyan po, walang mga doktor, sabihin niyo sa akin. Dapat lagi may mga ganun, may mga brainstorming, may mga orientation, may mga reports, tapos sinasala, pinag-uusap mabuti kung ano pwedeng gawin. Eh kung basta nakatunganga lahat sweldo ng sweldo, paano gayon? Ito ano lang ito'y hindi kami direktang galit agad sa buong administrasyon. Yun lamang isa naming sabihin natin na opinion.
Kumbaga, hindi po kami naninira. Kumbaga, ito yung napapag-usapan lang kung yung ano ba yung dapat <coughs> gagawin sa mga ganun nga klaseng
Oo, base sa epektong nangyayari sa kanila.
Oo nga po.
Pabalik-balik, 2 buwang mahigit, tatlong schedule na pare-parehong nawala.
At ito na nga last dito ha, yung last na sinasabi nila, yung August 23. So sabi niya, okay, naka-schedule na, ganun-ganun. At nagbigay pa ng numero ang nurse.
Oo.
So before na mag-August 23, tumatawag ako sa kanya, hindi siya na sumasagot. Nag-text ako sa kanya. Kaya, siyempre, andun yung aking pangamba na naman, baka hindi na naman. So, nung time na yon, tumawag na yung aking hipag na ganun nga, sige akong tatawag. So, nung kinagabihan, tumawag siya at wala ako nung sa bahay. So, ako, pagdating ko nung bahay, sinabi agad ng nanay na hindi na naman daw matutuloy. Bakit ganun? Bakit hindi matutuloy? Pero sabi na namin sa amin sarili na hindi pa pwede ito. Kasi may pinanghawakan kami na ito, schedule, ganun. Pupunta pa rin kami para malaman namin kung ano talaga ang totoo. So pumunta kami kinabukasan, eto na. Pagdating na naman namin dun, wala daw. Doon ako nakipag-usap ng hindi.
Argue ng konti, oo.
Aral ko talaga. At meron pa akong hindi ko lang talaga ano.
Oo.
Kasi hindi ko masigura talaga na bakit may mga ganyan na porke ba na sabihin na natin na nandun yung hindi mo masasabi pagtitipid dito yan eh. Nandun yung sinasabi natin na syempre mga senior, nandun yung priority eh, dapat sa ospital, di ba?
Ay, Neng, parin, may problema ulit? <clears throat> Okay lang, okay lang. Okay, si Jillian na rin. Meron lang kaming konting transaction, darling, okay?
Okay lang po, okay lang po.
Ay, naku, hindi ko na alam kung saan tayo nagtapos. Saan ba tayo? Sa scheduling. Yung panghuli, ano nangyari sa panghuli?
Ayun nga po, yun nung, di ba sinabi nakipag-usap ako sa kanya, pumunta ako dun sa kanyang office at nakipag-usap ako, ano po talaga ang ano. Kasi yung last time na sabi ko ay binigyan niyo ako ng number pero nung tumatawag ako at nagte-text sa inyo, hindi niyo sinasagot.
Hindi ka makontak. Oo nga, oo.
Ang sabi ninyo ay keso kayo ay busy or marami kayong ginagawa. Ate, paano naman po yun kung halimbawa po importante po yung magte-text sa inyo at tatawag, hindi niyo sasagutin? Imposible naman hindi niyo mababasa yung text sa inyo na kapag uuwi po kayo ng bahay.
Oo, oo.
At kayo po ang nagbigay ng number, kaya opo.
Ang number, natawagan sila pati, oo.
Eh, bakit ganun po ang nangyayari? Eh kasi ganito nga po, ang ating doktor ay lagi naalis, ganun, ganun. Ano naalis? Eh, dapat po, pag naalis ang isang doktor, dapat kayo po ang magsasabi doon sa sinabihan niyo na, ay ganito ang score, may appointment.
Na may appointment, oo, nabigyan ng appointment, oo. Pangatlo, oo, follow up nila, naku, pangatlo na po yan, Dok.
Responsibilidad po ninyo yun. Oo.
Ay, hindi ko na po alam kung anong sasabihin ko, di ba? Kung talagang may mga concern, kung talagang may mga kapwa-tao, kasi ganun eh, ganun dapat pag nasa public service ka eh, na dapat ay pinag-aaralan mo rin kung anong hirap kaya, nakailang balik na kaya ito, ilan taon na yung ale, may pera kaya ang mga ito, bakit dito dadalhin, mga ganun-ganun, di ba? Yun.
Tapos yun nga po, ang katwiran nila, marami din pong kaso dyan, oh, sa inyo na nagmula. Maraming kaso na ganyan, paulit-ulit. Eh, ba't hindi nyo ginagawa ang inyong responsibilidad?
Naku.
Ah, ba naman? Eh di gano'n nga ano po.
Kung si...
Sabi ko eh di ganun na nga po, nangyari po yung natapos po yung usapan namin, eh talaga ako po eh, patawarin niya, talagang ako'y nakapagsalita din ng hindi maganda kasi nga po talaga hindi biro po ang 2 months po ako nandito, naabala po ang trabaho ko, ang dami kong responsibilidad, wala akong kita.
Tama. Oo. Walang kita to.
Pero nandun yung ano eh, nandun yung pagtulong sa magulang mo siyempre. Pero sana naman, yung mga ganun klase na problema eh, dapat naman kayo tumutugon.
Oo. Tama yun.
Hindi yung tapos yung last time, napauwi na kami, yung pag-uusap nga namin nung August 23, o sige, nagpasalamat ako sa kanya, ganun, ganun, ganun. Eh, binigyan ko po siya ng number ko para ako'y tawagan. Dahil ngayon pong katapos eh, malalaman ko matutuloy. Ayun, hinihintay ko na kahapon hanggang ngayon, wala pa rin siyang tawag.
Oo.
So ano pa kayang pakikipag-usap po yun sa akin? At parang nadulas pa nga siya na gusto niyang sabihin sa akin, kung kayo nagmamadali. Parang ganon. Ay dapat na gano'n na kayo, nag-private na kayo.
Diyos.
Hindi lang masabi ganon.
Oh, pero parang ganun gusto tumbukin.
Pero hindi dapat gano'n ang ano, ang pagsasabi sa tao dahil hindi naman pare-pareho ang kakayahan na makapunta sa isang.
Kaya nga, ganun ba talaga mga kaibigan? Kasi kung nasa private ka, parang hindi naman pinapatagal ang ganito. So kung ba nasa public, ikaw bilang doktor, kung ba nasa public hospital ka, dapat ano lang, okay, bahala na, kung kailan ako pwede. Pero pag nasa private hospital ka at alam mong siguradong bayaran, automatic na ano ka lagi, genki na pumunta sa bawat schedule, parang di fair.
Tapos dito, yung nung bago yan, padalawa pong schedule yun, meron po ako nakasama, kaibigan ko rin, na 2 taon na raw po siya doon pabalik-balik, hindi po talaga nagagawa ng paraan. So isa pa rin yung example, ano, talagang hindi ko alam kung anong meron tayo pagdating sa pagtulong sa kapwa talaga.
Kung ako yung mga kaibigan, di ko na alam kung anong ginawa ko. Siguro ay Or something? Baka.
Pwede rin para malaman yung ano, yung ginagawa nila.
<laughs> Or kung di man ako magtulfo, ay siguradong magsusumbong ako. Or ipopost ko.
Para malaman yung kung anong ginagawa nila.
Ipopost ko. Ano yung unang post ko na hindi ako pinakuha ng video, na kahit nasa labas ako ng mga building ng ospital, pero nandun ako sa nasasakupang bakod ng ospital. Okay lang sa akin, tumigil ako kasi kung yun ang kanilang patakaran, go kahit wala akong nakikita ang kaugnayan sa kanilang mga proseso ng paggagamot or something. Or maybe, kagaya ng iba ng sinasabi ng ilan, baka ano, iwas para hindi maisa publiko ang mukha ng mga madadaanan ng camera. Okay lang. So, naiintindihan ko yan. So, ang gagaling nila roon. Talagang hindi ko lang kung paano nila nakita. Simpleng-simple yung camera ko. Kahit hindi ko pa alam na bawal. Pero simple lang din yung camera ko kasi baka nga kako ganun. Nakita nila yun. Eh, bakit hindi nila makita yung mga ganito? Yung camera nakikita.
Tama.
Yung nakakaawang kalagay ng mga pasyente hindi nakikita. Aba naman. Eh, parang sala.
Pero talagang umano, sumagi na sa akin naisip yung parang talagang, sorry ha, pero totoo ito nararamdaman.
Tulfo peg, oh.
Gusto ko talaga ipulpo yan.
<laughs>
Kasi, hindi natin malalaman kung paano magiging mababago ang sistema kung hindi uungkatin lahat.
Kung hindi rin mabubuksan, kung hindi mauungkat, siguradong nag-iinit na ang ating mga taga-subaybay sa mga oras na ito.
Oho. Kawawa naman. Kawawa.
Ilabas ang inyong mga sama ng loob or ilabas ang inyong komento or mga personal na opinion sa ibaba sa ating comment section. Go, go, go.
Nakakaiyak nga talaga. Susunod talagang, sa totoo lang, nandun yung nag-aaway pa kami ng kapatid ko.
True.
Minsan nagkakasagutan kami. Nang dahil lang dyan sa akala yung wala akong ginagawa.
Akala, oo.
Pero talagang nakakasawa rin ang
Tapos syempre tumutulong din sila. Hindi naman laging may pera nga rin kapag nasa abroad. So, syempre ano din, hugot.
May panilyo din, may pamilya din kasi sila.
Oo nga.
Hindi natin maasahan yun. Meron din silang pinagkakagastusan.
At yung awa, Mari, sa sarili.
Ayun.
Alam niyo yun? Naramdaman niyo na yun? Na kayo minsan ay parang nababaliwala dahil sa estado niyo sa buhay. Na parang nanliliit kayo. Alam niyo yun? Yun ang pinakamasakit. Yun ang pinakamatinding dagok ng mga ganitong mga sitwasyon. Diba? So, paging sana sa aming provincial director ng provincial hospital, sana maayos ito. Sana is naririnig ninyo o nababasa o napapanood niyo ito or mapanood ninyo ito para naman ano, mabuksan na kung ano ba talaga or maipa sa publiko kung ano ba talaga ang ibig sabihin nito. Yung kakulangan nga lang baga ng doktor at kung iilan baga ay dapat pang pahirapan ng mga mamamayan sa pagbabago ng mga scheduling at hindi na inaalintana ang pagod, hirap ng buhay, pamasaheng pera, pagkain, edad ng pasyente at kung ano-ano pa. Diba?
Nakakagigil.
Saka nasaan yung sinasabi nilang priority nila ang mga senior citizen?
Mm.
Samantalang nandun na nga yung pawisan ng nanay mo, nandun yung minsan eh, pupunta kami na naulan dyan, nababasa. So nasaan naman yung malasakit niyo? Yun lang eh.
True.
Tapos ngayon, luluwas na po ako. Siyempre, malulungkot ako na hindi ko siya nasamahan.
Hindi, oo, hindi naging successful yung pagpupursig mo, di ba?
Hindi naging successful yung aking ano.
Sa sinakripisyo mong trabaho ng 2 buwan, ang mga kapatid mo sa ibang lugar, ganun din, laging nakatutok din. Nabaliwala ang lahat ng yun. Eh, hindi naman niya pwedeng hindi babalik ang trabaho mo, no?
Oo naman po talaga.
Marami nagsasabi na dito na siya, pero pag-iisipan niyan. Sa banda-banda riyan, siyempre. Dito na rin siya kasi taga rito naman siya. And, total, wala naman si Chito. Ako na magsasabi ng kay Chito. Nagka-problema rin si Chito. Mag-aano lang yun, ha? Sa isa namang bangko. Magdi-deposit lang.
Mm.
Pinapunta pa yata siya sa BIR para sa something na gano'n, parang sulat o kailangan. Parang mga gano'n. Tapos pinapunta naman siya sa bangko, sabi hindi na kailangan, parang gano'n. And then doon na mga gano'n. So hindi ko pa i-detalye because wala dito si Chito, pero gano'n ang sitwasyon. Magde-deposit lang siya, ay nagbabalik-balik pa siya. And then sa pangatlong attempt yata niya, or sa pagbalik niya, doon lamang pumayag na ang bangko na. O sa sige na. Pero nung una talaga nahirapan din siya kung ano mga pinapakuha.
Bakit naman ganun? Kumbaga sa simpleng tao na magbibigay, kumbaga deposit lang, eh, kinakailangan ng ganitong proseso.
Oo. Magde-deposit ka pa nga.
Hindi ka naman businessman, hindi ka naman, di ba?
Grabe. Mm.
Parang masasabi mo na nakakaasar.
Di ba
Talaga nakakaasar.
nakakainis? Oo. So, yun. So, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. And, syempre, ilang araw na lang si Richard. And mamaya or bukas sa umaga, kakain kami or kakain tayo, sama-sama tayo. And maglaro din tayo sa isang araw.
Yes. Ako mamimiss ko kayo dito.
<laughs> Hindi na tuloy-tuloy ang aming laro-laro, di ba? Oo. Yan. So talaga mamimiss namin ng isa kasi para kami magkakapatid.
Diyos ko.
May mga ingusan, may mga tampu-tampuhan, pero ganun pa rin syempre para magkakapatid, di ba? Sa ending. So yun, maraming salamat sa inyong lahat at sana'y maayos pa yan, darling. Sana ay... Last question. May mga ilang nagsasabi na sa edad ni nanay sana wag na. Pero may nagsasabi pa rin na ituloy kasi mahirap naman di siya makakita.
Yun naman po kasi, ay, sa akin na, eh, siyempre gusto ko mapabuti yung lagay ng nanay.
Anong stand niyo? Yung kondisyon ng mata, oo.
Pero, may mga ilan din naman ako nakausap, ayon sa kanila na yung iba ay mas naapektuhan. Lalo nung naoperahan yung kanilang nanay, eh, medyo nag-iba yung sitwasyon nila.
Oo. Mm.
Merong na mas nabulag, meron din na lumabas yung sakit, parang ganoon.
True, true. Oo. Alam niyo yung dilemma yan ng pagpili ng tamang gagawin? Naranasan ko yan. Talagang iniyakan ko yun. And Talagang inisa-isa ko mga kapatid ko, ano ang sagot ninyo? Payag ba kayo or hindi? Eh, kikwento ko sa inyo sa isang araw ko ano yung pinagdaanan kong sobra bago nawala ang inay. So maraming salamat, darling, at maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kayong magkakakala sa aming kainan bukas. This is your friend Robato sa inyo, sa mas at mabuhay lahat ng Pinoy saan mang sulok ng world. Robatology pa more and more and more.
More and more.
Thank you!